Yo, what's up mga kabirada? Kumusta at maligayang araw? Sa videong ito ay ating tunghayan ang kasaysayan ng munisipalidad ng Dagohoy, Bohol. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung bago ka pa lang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay isubscribe mo na yan at i-click mo na ang notification bell para naman updated ka sa mga videos ni Kabirada T V.
Welcome to Kabirada T V.
Ang Dagohoy ay isang munisipalidad sa probinsya ng Bohol. Panglimang klase lamang ang munisipalidad na ito at ayon sa census noong nakaraang mga taon ay mayroon itong population na nineteen thousand eight hundred seventy-four. Ang bayan na ito ay napapaligiran ng ilang mga munisipalidad tulad ng Pilar, Sierra Bullones, Carmen, Sagbayan, Danao at San Miguel. Ang Dagohoy ay nasa ikalawang distrito ng Bohol at ito ay mayroon lamang labing limang barangay at ito ay tinatag noong June twenty-one, nineteen fifty-six at ipinangalan sa isang bayani at magiting na mandirigma, isang rebolusyonario sa probinsya ng Bohol, si Francisco Sendrijas o mas kilala sa Francisco Dagohoy. Naitatag ang munisipalidad ng Dagohoy sa pamamagitan ng Executive Order Number one eighty-four na nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay at ito'y naging pang-apat na isa na munisipalidad ng Bohol. Noon, ang Dagohoy ay isang baryo lamang ng Carmen, Bohol at ang pangalan nito dati ay Colonia. At ang itinalagang pinakaunang alkalde ay si Superintendent Camilo Calcita sa edad na eighty-four years old. Para ganap na mabuo ang munisipalidad ng Dagohoy ay kumuha sila ng ibang barangay sa iba't ibang bayan tulad ng Carmen, Ubay, Sierra Bullones at Trinidad. Limang barangay ang kinuha sa Carmen. Nangunguna dito ang Colonia, sinusundan naman ng San Vicente, Tanuling, La Esperanza at Villa Aurora. At sa Ubay naman ay isa lang ang kinuha, ang Barangay Babag. At sa munisipalidad naman ng Sierra Bullones, ang kinuha ay ang Kaluwasan, San Miguel at Candelaria. At sa munisipalidad ng Trinidad, ang kinuha ay ang Mahayag, Malitbog, Kagawasan. Mga kabirada, baka kayo po ay nagtataka kung bakit Trinidad ang sinasabi ko, e San Miguel naman yung katabi ng Dagohoy. Sa mga panahong iyon kasi, mga kabirada, ay hindi pa naging bayan ang San Miguel noon, kundi isa pa itong barangay na ang pangalan ay Cambangay Sur na saklaw ng bayan ng Trinidad. At mas nauna pa naging bayan ang Dagohoy kaysa San Miguel. Ikaw, kabirada, anong masasabi mo sa video natin ito? Ikinagagalak ko pong tanggapin at basahin ang iyong mga komento.
Dahil gusto naming malaman ang iyong opinion para sabay-sabay tayong makapaghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Kaya feel free to comment down below. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka sa Kabirada. At abangan ang ating susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye!